Gamit tayo ng mino mga idol. Mino naman tayo. Para walang takas. Ito, from Cebu yung tackle to mga master. Subukan natin sa dalag. Kung mahusay din. Baliktad. Okay. Hop, hop, hop. Ako, patay. Yun, buti nahulog. Buti na lamang. Wala, sabitan. Sabitan. Yan, andun. Ito, nandito yung isda. Naku, may nasunod oh. May nasunod. Yan, yan. May nasunod eh. Sabi sa inyo mga idol, may nasunod eh. Ang laki niya. Good size. Ayos. Problema, wala akong flies. Ay siya. Ayoko na, nakawala. Nahulog siya. Ang hirap pag malabo mata. Muntik na. Muntik na. Muntik na. Muntik na mga idol. <laughs> Wait lang. Sure ko lang. Oh.
<laughs> Muntik pang makawala. Lang, diyan ka lang. Ating ano, mahiwagang lagayan. Mahiwagang lagayan, oh. Dali. Nakadali na. <laughs> Kala ko mga idol, nakawala pa eh. Ang tagal ko bago nakita. Pakita ko lang mga idol yung pamain natin ha. Ito. Bisugo. From Sibuyan Takal yan mga idol. Isa pa doon. Hop, hop. Hop. Naku. May hila na naman. Lagi siya may hilang damo. Relax ka lang dyan. Yan sa loob to. Sabihin, effective tong aking lure. Yan. Yan, yan, sa loob. Okay. Hagis pa tayo. Kitang-kita ko nung minasunod eh. Kitang-kita ko nung nasunod. Isa pa doon. Nandun oh. Dali ka. Ito naman tayo. Baka nandito ang dalag. Pishon! Ako na ko. Sinabit na. Sunod ka rito. Sumabit. Yan, nasunod na. Nasunod na. Yan. Pinahirapan mo ako ha. Ano ba yung sinabitan mo? Pagkalaki-laking damo. Isda pa kaya?
Ba't parang ibang isda naman nahuli ko? Oh. Mga idol, ibang isda na naman nahuli ko. <laughs> Gamit ay mino. Oh. Tilapia ba yan? Tilapia nga. Sa katawan. Napulhok na siya. <laughs> Full hook na siya. Ikaw ha. <laughs> Mga idol oh. Kitang kita niyo yan. Tilapia. Pero paulhok siya. So, sa tingin ko, in-strike niya talaga siya. Kaya lang, baka nakawala. And then, ayun, minala siya. Nasabitan uli. <laughs> Okay.